Ang gabi mga katropa, papalit po tayo ng switch, domino switch po to. Meron na po siyang hazzard, pati passing light po. Ayun yung pass light. Pass light po yan, ayun, pass light po yan. Ang dinagdag po sa kanya ay hazzard switch. Yan po yan. Ito po yung kanyang stock. Sa domino switch po, iba po yung butas niya. Ito po, magbubutas po tayo dito mga katropa. Ayan, bubutasan po natin yan. Ito po yung stock ng butas niya. Yun po yung stopper ng, ng switch para hindi po gumagalaw. Yan po yun, oh. Yan po yung stopper niyan. Gagawin po natin, magbubutas po tayo dito para po hindi po gumagalaw-galaw. Yan po, dito po kasi yung butas niya nasa gitna ito mga tropa. Yan po. Domino po kasi yan. Yan po. Yan po, yan po. Nakalagay na po. Yan, wala pong galaw yan mga tropa. Yan po, hapit na hapit po yan. Diyan po natin lalagay. Ano yan po mga tropa, oh. So, tornilyo po natin.
Oh my God! Wow!
Lagyan po natin ng tornilyo. Para po wala po siyang kagalaw-galaw. Yan po. Lagyan po natin itong isa. Ayan po mga katropa. Plug and play lang po ito. Wala na po tayong babaguhin wiring. Yan po. Ito po yan mga katropa. Sa domino po. Plug and play lang po yan. Ah, lagay po natin yung socket. Subukan po natin buksan. Ito po yung passing light. Tingnan nyo po yung passing light. Yan po, passing light. Yung hazard po. Ah, gumagana po yung hazard niya. Tapos yung sa busina. Tapos yung signal light po sa kanan. Ito po yung